Tay, Candy.
Ano yan? Anong candy yan?
Uh.
Padre.
Ayan o. Oh. Tabi dyan, tabi dyan.
Ah, pa.
Oh.
Wa, wa.
Ano daw? Anong candy?
Asim yun.
Candy?
Asim yun.
Sarap yan. Tamis.
Ayoko! Ayoko! Tapon!
Bakit?
Tapon!
Bakit?
Ayoko!
Mawala yan.
Ay!
Anong lasa?
Ayoko!
Asim, ako nga.
Antes na yan.
Gusto ko nga yan.
<laughs>
Gusto ko nga. Bakit?
Yung sa akin ang marami ang doon sa gentry, binigay ni, ni ano ni.
Anong lasa?
Ayaw.
Doon kay nanay.
Tamis ay. Huwag si nanay, masakit ang sikmura niyan.
Pangit.
Yan, maasim yan.
Ay, hindi
<laughs>
Maasim.
pwede kay mama maasim. Nanilaban kay mama.
Atang!
Doon na lang ako makuha sa ano, makakain sa ano.
Tang, kuha ka daw.
Yung sa akin doon ay naku. Waso yung pag-video na yan.
Ay, ay na, na, masarap yun.
Sana. Lord, Lord, Lord.
Ay, kasi na ano niya nga, na video.
Ay!
Kawawa hindi marunong.
Hindi, yun, ah, sabihin mo.
Huwag mo alwa ah!
Ah, sabihin mo, ah,
Oh, dito ka sa camera ah!
Challenge lang yun.
video.
Oy!
Challenge lang yun.
Nga.
Ano? Anong lasa?
Challenge success.
Anong lasa?
Pangit nga.
Anong lasa?
Tang, tingin ka doon.
Tang!
Asim.
Kausak!
Ah, di ko mano. Ah, di ko makuha, Daddy. Ah.
Ano ka na? Ka na. Ako na, ako na, ako na. Niluwa mo wari ay. Oh, kaya pala ni Tangtang. Oh, si Sak. Ano lasa?
Walang iiwi.
Oh, matamis! Matamis!
Hindi ba?
Matamis! Oh, natsamba niya yung matamis. Iba-iba lasa nito eh.
Ano ba yan?
Oh, may matamis.
Sour. Tama.
Baka nadali ni tatay yung sobrang asim.
So, tinan ko nga likod mo.
Asim, pangit.
Tang, tang, meron ka.
Oh.
Tingin nga rin.
Asim nga.
<laughs>
Maasim.
Ay, bunga nga naman ng tao na yun, no? Di maasim nga.
Maasim na parang ano.
Iba lasa.
Ay, hindi. Nawawala yung asim. Una lang.
Oo, oh, oh.
Di naman maasim eh.
Una lang. Oh.
Matamis.
Eh, tatay eh.
So, pawisan ka na.
Una lang. Mabak maasim na eh. Bakla.
Di siya maasim.
Ikaw, love.
<laughs> Mamaya si ate. Gagawin si ate, oh. Wala. Wala talaga?
Hmm.
Asim.
Ako wala.
Eh?
Pinakita niyo yung ano, ito. Pinakita niyo kung ano to.
Timo!
Ano? <laughs>
Tingnan mo! Yung babae! Oh.
Klase, saan mo binili ang candy na yan?
Oh, mawala yan.
Saan ba yan? Dal dala natin?
Ewan ko.
Yan naman eh! Daddy!
Oh.
Bunganga naman, warak ang bunganga ko.
Sabi, sabi.
Sobrang asim daw, ganun ang ano.
Matamis naman sa ilalim. Na.
Si Tito Albert.
Dito, Albert.
<laughs>
Kaya niya?
<laughs> Tingin mo.
Ah.
Mas kayo ba?
Ay, matamis. Wala na eh.
<laughs>
Maasim.
Wala.
Maasim lang sa unahan.
Yung parang balat niya ang ma, maano, ma, ma, maasim.
Oo, mat matamis sa ilalim.
Pero parang pagtanggal na yung parang balat, matamis na.
Uh, ate!
Asim.
Matamis, hindi maasim.
Ate Bibe!
Masarap na sa ilalim, ano, dulo.
Oo, yung, yung ano.
Wala na yata eh. May isa pa.
Ate Bibe, Ate Bibe.
Ate Bibi.
Mapaluwa-luwa yung mata mo, no? <laughs> Hindi, sa ilalim hindi masarap. Pag nawala na yung asim.
Di naman maasim.
Naswertihan may matamis.
May masarap, may matamis ba yan?
Mm, may matamis na kasama.
Okay na.
Oh, masarap na.
Nawala na, no?
Oh, masarap na.
Wala na, wala na yung ano, pakla, yung asim.
Saan mo kinuha yan?
Ah, binili.
Yung, ano na dyan?
Argo.
Sige.
<laughs>
To, pag yan nalaglag, lagot ka.
Ah, kaya pala lasang ano,
Sour sugar na.
lasang apple.
Di maasim, ate mo.
Uy. Sabi ng mama.
Yan po.
Online kayo, order kayo
Ito.
Ta.
online.
Mawawala to.
Oh, buksan mo, buksan mo.
Ano yan? Ta. Baka naman maasim yan.
Hindi.
Mawawala yan.
Tsambahan.
Nawawala ah.
Tsambahan.
Asim.
Nye.
O, kuha ng isa.
Ano ba yan? Hindi.
Yan, yan, pag yan, yan, challenge mo yung ganyan.
Iba naman ito. Hmm.
Hapon.
Ayaw ko.
Ay, masarap sa ilalim. Ilalim.
Masarap nga yan eh.
Tapusin mo muna yung asim.
Tingin, tingin, tingin.
Matamis. Matamis.
Hmm.
Tingin, tingin.
Ah, grapes na.
Hindi.
Strawberry.
Pag ganyan yung challenge mo, sisikat yan na ano.
Asim?
Wala na, matamis na.
Ah, matamis na.
Matamis na ito, no?
Candy na yan.
Oo.
Pagkatanggal.
Kunting asim lang, tas matamis.
Sabi ko nga video yung ano ka, sarili mo brand.
Oo, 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 ba't ang sama ng mukha mo?
Ibenta mo sa
Oh, iba.
<laughs>
Kasi yung link order kayo sa Shopee.
<laughs> Ano? Hindi na.
Maasim matamis.
Product mo.
Oh.
Product mo yun, ibebenta mo.
Oh. Dila? Ano? Oh, ano?
Mm.
Ito.
Maasim tas matamis.
Mm.
Maasim, tapos matamis. O, ano ka?
Umiyak naman eh.
Ah, sarap na sarap ka.
Uh.
Tapos bakit biglang ano?
Matamis yan.
Lasang masabi. Ano yun? Masabi.
Oh, ayos na.
Ayos na.
Yun, oo nga, no? Yung pinakasabaw ng candy, ano?
Ano yun?
<laughs> Ay, paano maasim yung nginat, nginuya mo na?
Iyak ka muna bago. Hindi.
Nginuya man eh.
Ganyan ko.
Oh, nginuya.
Wala na. Wala na. Maasim lang sa una tapos matamis.
Wasabi candy.
Nginuya.
Matamis.
Kanino to?
Ang unang candy mo.
Ay, masarap. Masarap siya.
Buti na lang.
Pero pag kumatas na, grabe pa naman ang amoy ng wasabi na yun.
Wala. Strawberries always
Ikaw, Tang, gusto mo pa?
Sino sa ilong mo yun eh.
Be, masarap ito.
Strawberry.
Sarap. Iyak ka muna. Eh, be. Be, ah.
Ayaw na nga niya.
Tikman yung masarap. Abe, ah. Masarap! Ayaw niya.
Ayaw na, nadala na nga eh.
Bakit?
Siyempre yung...
<laughs> Takbo ay takbo kanina.
Yung mga
Nag-raise bakit?
Ayaw niya.
pakyo, naman doon pala.
Takbo.
Ayaw niya yung ano, takbo siya eh. Iba lasa, sabi niya siguro.
Mas, masarap muna tapos biglang ano.
Isisakuro ah.